Okay, magandang umaga guys. Dito sa video na to, gagawa tayo ng tutorial kung paano natin i-block ang mga Wi-Fi hacker na yan o yung mga nakikonnect sa ating mga Wi-Fi router, no. So, dito sa video na to guys, tatapusin natin ang kanilang pang-hack sa ating mga Wi-Fi, ating mga router. So, sundan nyo lang ang video na to guys at panoorin ninyo hanggang dulo para makita ninyo ang proseso at step by step kung paano natin sila ibablock sa ating mga router. Kasi nga 'di ba, monthly tayo nagbabayad sa ating mga wifi, pero itong mga hacker na to, nakikiconnect lang sila, no. So, ito rin yung mga dahilan ng pagbagal ng ating mga internet connection, ang pag-connect nila ng walang paalam sa atin, no. So monthly natin ginabayaran yan guys, tapos may connect lang sila at malaking abala rin ito para sa atin, no. Dahil nga babagal ang ating mga internet connection at syempre, monthly natin siya binabayaran, so dapat magpaalam sila sa atin, no? Panoorin nyo to guys at ituturo ko sa inyo kung paano natin sila ibablock. Unang-una guys, pupunta tayo sa ating Google Chrome. I-type natin sa search bar ang IP address ng ating router. So, nandito na tayo sa ating page. Sulat natin ang ating username at syempre yung password natin at i-open natin ang ating page. Dito na tayo guys sa ating homepage, no. Dito nakikita natin, no, na ito halimbawa may limang na-connect sa ating wifi, no. Kung mayroon tayong i-view natin yung mga na-connect. Yan, ito yung mga na-connect sa ating wifi router. Nandito, ang kailangan lang natin na kunin guys ay itong info. So ito lang po yun guys, no, yung IP address lang ng kailangan natin, no. Ito lang yung nasa taas, no. So iaano lang natin sila. Itong mga to ay sa amin na, no, kasi na-block ko na nga yung ibang na-connect at na-delete ko na yung iba pa. Kung meron pa akong makikita na hindi familiar sa akin, i-block ko na naman sila. Ganito guys, kung paano natin sila i-block. So kung meron nga kayong hindi familiar dito, halimbawa dito, makikita natin ang mga device na ginagamit nila, no. So Infinix, Oppo, Tecno, yan yung mga na-connect na device dito sa ating Wi-Fi router, no. I-highlight lang natin sila guys. Yan, and then i-copy natin. Yan, pag na-copy na natin, pupunta tayo sa Advanced, and then dito sa security, no? Tapos dito tayo sa MAC filtering. Punta tayo, ito, Wi-Fi MAC filtering. Yan. Punta tayo sa Wi-Fi MAC filtering. So nandito na tayo guys. Ito yung isang na-block ko na kanina. Nandito pa siya, no? So gagawa tayo ng panibagong iba-block natin. Gagawa tayo ng new. So ayan guys, no? Ipipaste lang natin dito yung kanina na kinopy natin na MAC address. Ito, paste lang natin, no? So ito na guys, na-paste na natin yung kanyang MAC address, no? Dapat laging naka-check ito guys. Yan, dapat i-check natin ito para ma-block talaga natin siya, 'di ba? Tapos pipindutin natin yung apply para siya ay ma-block na natin ng tuluyan. So ganun lang guys, no, kung paano tayo mag-block ng mga na-connect sa ating mga Wi-Fi router o mga nang-hack ng ating mga Wi-Fi, no. Yun lang guys yung proseso kung paano natin sila i-block. Sana nasundan nyo at naintindihan at para ma-block nyo na rin yung guys yung mga na-connect sa inyong mga Wi-Fi o yung mga nang-hack ng ating mga Wi-Fi router. So ayun lang guys yung proseso, no, kung paano natin sila i-block sa ating mga Wi-Fi router, no. So kung mayroon kayong mga katanungan guys, so pwede nyo po akong i-PM o i-message para ma-guide ko kayo. At syempre kung hindi nyo talaga naintindihan at maituturo ko sa inyo ng naka-online tutorial, no. Ayan guys, kung mayroon kayong natutunan at mayroong nakuhang impormasyon dito sa aking video na paki-like, comment and share para marami rin tayong matulungan na kapwa natin na nagiging biktima sa mga ganitong panghack ng ibang mga nai-connect sa ating mga wifi, no. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyo lahat.